So hello guys, ito yung update ng ating melasma journey. So far, matagal po tayong hindi nagpakita dito at nag-update sa ating pekas. So guys, ito na ang ating update. Yung nakikita nyo pong nasa pictures, ayan po yung last year. Few years ago talagang mapa po ang ating mukha. And thanks God, ito, nakagamit po tayo ng hiyang po sa atin and naglight po yung ating melasma, and salamat po sa mga nag-guide sa ating melasma journey. Pero napakahabang panahon po yung inantay ko na naging ganito po yung ating face lock kasi sobra po guys yung nangyari sa ating melasma or sa ating mukha dati. Sa mga malalapit kong kaibigan, nakita nila kung gaano kalala yung ating melasma and yung ating ginawa sa ating mukha or yung treatment na ating ginawa. Dumaan po tayo sa napakaraming trial sa maggamit ng cream, kung ano-anong serum. Kaya ito guys yung ating napatunayan na wala pong instant sa pagpapagamot or paggamot ng ating melasma. So huwag po nating abusuhin yung ating mukha ng mga harsh ingredients or mga matatapang na cream. Ako po ay produkto ng mga rejuvenating, lahat-lahat po ng mga rejuvenating na try ko po dati and na-expose po ako sa araw. So ito na, kaya ko na pong lumabas na walang makapal na foundation kasi talagang nagpa-foundation ako dati to cover yung melasma or yung pekas po natin. Kaya yan, hindi na po ako tinatamad na mag-serum, mag-moisturizer and mag-sunblock. Pero bago ko makamit ito guys na naglight yung ating melasma, marami po tayong ginamit na trinay. At yung ginagamit ko ngayon na serum and moisturizer and mga sunblock and sunscreen ay maintenance ko na lang po para hindi po bumalik sa dati. At natutunan na rin po natin mag-cover ng mukha kahit sinasabi po nila na maarte ako. Well, ito na yung ating gagawin talaga na hindi po tayo as in exposed sa araw. So kahit po sinasabi nila sa akin guys na ako ay takot po sa araw, takot umitim, hindi po yun ang dahilan, kundi pinoprotektahan ko po yung ating face kasi po ang unang nakaka-trigger po ng melasma is yung singaw ng araw or yung araw na direkta sa ating mukha. So hindi naman po lingid po sa inyo, nag-garden po ako kung saan saan ako pumupunta pero nakatakip na yung ating face lock. Nakabili po tayo ng mga pang-cover. So yun po yung ating ginagawa na para ma-lessen po yung ating melasma.